Thing has gone missing. Have you seen him, maybe? Oh, no, dear daughter. Oh, God.
Hi guys! We're going to... Saan tayo pupunta?
San Lorenzo at S M.
San Lorenzo. Mamaya pa tayo ma-S M, di pa tayo naligo. Ito na kami guys. It's a bit shaky kasi nga ano, ma, ma, maulap. Maulap sa daan. Kaya nag, ah, ano, yan ako sira. You know, sira Ikil.
Ako na.
Here we are. So, andito na nga kami guys. May baon kami na isda na lulutuin. Aray ko. Ay, may tricycle, baby. Dito na kami. May baon kami na isda. Ayan, oh, dahil kami ay magluluto. At may baon kaming bigas. Ayun, oh, at tubig.
Bigas pagkain ng
May mga electric pan to kasi mga aarte itong mga <laughs> batang to. May pambahog. Bibi, you bring this one, oh, yung pangpatay ng langaw.
Ada binayaan kita ora pagbitbit.
Oh, you bring na. Go, you bring na. Artihon man ina ako batuta. Oy, madila ako nito, oh. Mabigat. Oh, let's go. Si Kuya daw magdala. Lakas ni Kuya, ah. Dito na kami, guys, sa kanilang farm. Ay, sus, ang galing ni Kuya. Magdumog ka mo, son. O, diba? May talbos, may talbos kamuti, bilanghoy. Dito na. We are here sa bahay kubo. Hi, Baby Michelle. Ay, aray, sorry po. Ay. Hi, Baby Michelle. Aw, nag-ano ka, madam? Ay, naman. Ito ho. Kaway ka muna. Nag-ano ka baya?
Ito talaga ni Brownie.
<laughs> Baboy.
Ito talaga ni Brownie. Ito talaga
You come. Come here. Bakit?
Ano, pinapalambot mo?
Tubi. <laughs> Ng talbos, guys. Talbos ng kamuting ka. Ay, hindi talbos ng kamuti kasi magluluto nga kami ng ano, yung isda sa sabawan. O, di ba, ang daming talbos dito. Ayan, o. Dami. Tapos sa Manila, pitong piraso, sampung piso. Ayan, o. Mamimili ka na lang. Di ba, oh? Daming talbos. Ayan. Ayan, oh. Oh. Dito ako mangunguha sa gitna. Mangunguha tayo ng talbos. Gamit ito. Nakuha ko. Ang dami, oh, di ba? Yan, may bayabas. Yan. Dami ditong talbos, guys. Yan yung lote ng kapatid ko sa kabila. Init. Oh. <laughs>
Tita! Tita, nang bubuli naman si si Michelle kay ano kay
Ayun na.
Si Michelle talaga.
Ay, nahulog.
Ay, sayang.
Aga.
Ah.
Kuha talbos.
Ayan, bantsa.
Ludoy. Nahulog. Hinog na.
Kay diyo diyo.
Mapasuon. Mm.
Dapat taghanong ko no, dami da, baka.
Damihan ko pa?
Basta pa, wala. Basta ko no.
Tulungan mo ko doon.
Wala, wala.
<laughs> Oh, tulungan mo ko. Oh, tulungan mo ko doon. Pawis. <laughs> Sarap. Mm. Sarap.
Tuloy.
Mm. Mm.
Guys, pakita.
Diba, guys? At syempre guys, lilinisan natin to. Baka mamaya may bantay. Yan o, may background, may nakasampay. Ayan, titingnan natin kung may uod. Isa-isa. Ayan. Ganito, ganito. Tingnan muna kung may uod. Diba? Ang gaganda, oh. Gaganda. Oh, ganyan yan, oh guys. Tatanggalin natin to kasi matigas to. Hindi yan kakainin. Ito, binubuklat ko talaga to yung maliliit kasi minsan may uod eh. Yan, oh. Guys, kakatapos lang. O, diba ang dami.
Dami.
Luluto na kami. At syempre, hugasan muna natin, guys.
Kasi natakot sa uod.
Takot ako sa uod. Gulay na talbos na may isda. Ay, yung isda yun, oh. Yan, oh. Luto na. Luto na din.
Kaya na nga, kung mataba ang bata, konti lang ha.
Sa wakas. Oh. Kain na na, guys.
Ang takot sa uod ng kain.
Mmm, sarap.
Wow, wow.
Uod, ayan ah. Mas malamig.
Oh.
Ah.
Oh, let's go, let's go. Lalakwatsa na naman si Sophia.
Sakura.
Sakura.
Japan.
Itong parang nagdadahon ha.
Ito na pink? Ah, alam ko yun. Yung wala dahon. Hindi ka. Oy!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like.